Oh, mainit-init na pansit. Sarap, sandok na. Ayan. Let's eat na, guys. Ang sarap.
Hello everyone! Tara, samahan niyo ako magluto ng pansit bihon. Ayan, request nga ito ni Ate Mia at saka ni Bonchoy. Isa nga ito sa kanilang paborito, ang pansit bihon. Ayan, nakapagayat na ako niyan ng ating rekado. Napakadali nga naman lutuin itong ating bihon. Konti lang ang ating rekado dyan. Meron tayong carrots at meron tayong repolyo at syempre yung ating bawang, sibuyas at ang konting liempo. Ayan ang ating ilalahok. Simulan na nating maggisa. Ayan, painitin natin yung ating mantika. Medyo hindi pa nga mainit yung mantika nung nilagay ko yung bawang. Pero nahabol naman. Ayan, igisa lang natin yung bawang, sibuyas at susunod natin ilalagay dyan yung ating liempo. Antayin lang natin lumambot-lambot yung ating sibuyas. Ayan, igisa lang natin mabuti yung ating baboy sa sibuyas at bawang. Timplahan natin ng paminta, asin, at konting patis. Ayan, isang kutsa lang natin yan mabuti sa ating mga seasoning na nilagay. Tapos tatakpan natin yan, antayin natin siya mag brown brown hanggang lumabas yung sariling mantika ng baboy. Ayan, at nag-brown na yung ating liempo. O, di ba medyo tosta-tosta na siya. Dahil nga madali lang lutuin itong pansit bihon, kaya anytime naman mag-request ang aking mga chikiting, ayan ang aking ginagawang merienda nila o kaya minsan sa almusal. Yan ang piniprepare ko, ang pansit. Mahilig sila sa mga noodles, guys. Ayan, at pagkatapos ay lagyan na natin yan ng mainit na tubig. Ayan, nagpapakulo na ako ng mainit na tubig para mabilis siyang kumulo. Tapos nilagyan ko lang yan ng kalahati ng chicken broth cubes. Dagdag yan pampalasa sa ating bihon. Usually, ginagamit ko yung chicken cubes, konti lang. Hindi ko siya isang gamitan na nilalagay yung buong cubes. Usually, nagagamit ko yung isang buong chicken cube. Siguro mga apat na gamit ko yan. Yes, apat na gamit. Tapos, tinimplahan na natin yan ng ating toyo at saka na oyster sauce. Ayan, binabad ko rin yung ating bihon sa tubig para medyo malambot na siya at hindi na masyadong matakaw sa tubig pag naluto na natin siya. O, diba? Ayan, halo-halo lang yan hanggang lumambot na yung ating bihon.
Okay. Then drink a lot of water.
Pag di nyo kasi binabad yung bihon sa tubig, naku, ano siya, yung masyado siyang matakaw sa tubig. Kaya at least pag nababad na siya sa tubig, medyo malambot na. So, hindi na kayo masyadong maglalagay ng maraming tubig. Ayan, nilagay ko na rin yung ating carrots. Huli ko na nilalagay ang carrots at saka yung repolyo kasi madali naman siyang maluto. Masarap sa pansit yung medyo crunchy-crunchy pa yung ating gulay. O, diba? O, ayan. O, diba napakadali at napakabilis lang talagang lutuin itong ating bihon. O, ayan. Napakasarap niyan, guys. Dalawang bihon nga lang yung nilagay ko dito pero ang dami niya, guys. Siguro good for 6 to 8 for sharing na yan. At saka nilagyan ko rin yan ng konting sesame oil dahil meron naman akong sesame oil na napakabango niyan.
Bango. Ang bango-bango na niya, guys. Ang sarap talaga ng sesame oil. Ang bango-bango ng sesame oil sa pansit. Ayan, luto na ang ating pansit bihon, guys. Kakain na kayo, mga chikiting. Yes, it's done. Our pansit is done already. You love pansit?
Yep.
Yep.